Maalat. Pula. Alat ko na lahat sa putik. Ayan mga lodi, gagawa tayo ng itlog na maalat. Ayan, naka-ready na yung ating mga itlog. Tsaka yung ating asin. Tsaka yung tubig natin. Kukuha na lang tayo mga idol ng lupa na nuno sa punso. Tara, kuha tayo. Ayan mga idol, dito tayo kukuha ng lupa para sa itlog na maalat. Ito po mga idol ay nuno sa punso to na natanggal na kasi nalubog ng baha. Pero pwede pa naman siyang gamitin. Ito lang tayo kukuha ng lupa. Sa ilalim tayo kukuha. Ayan. Lagyan ng lupa. Pula. Ayan mga idol, nakakuha na tayo ng lupa para sa itlog na maalat. Tara, tayo. So mga idol, bago natin bago natin ilagay ito, durugin muna natin yung ating lupa. Kailangan kasi yung lupa durog na durog para madaling tunawin. Ito mga idol, nadurog ko na yung lupa. Lalagyan natin ng tubig. Tubig! Ito, tunawin natin sa tubig. Lagyan natin yan. Hanggang sa matunaw siya mga lodi. Tapos lagyan natin ng asin. Asin.
Litlit naman gawe.
Pagka ganyang hindi pa siya durog, dagdagan natin ng tubig. Yan, silang. Saka natin halu-haluin. Ano, ito na. Mga lods, ito na yung ating lupa. At nilagyan ko ng asin. Tikman natin kung maalat. <laughs> Tumatabang pa. Dagdagan pa natin ng asin. Matabang pa mga idol. Yan.
Napakadami mo.
Dalawang tabo nga daw eh.
Hindi ko na hinugasan yung ating itlog para kasi babalutin din naman sa putik. Kung ano yung paglalagyan ng
Haba.
yung asul natin ba?
Huli.
Wala mga lods, ganito dapat ang pagtunaw ng lupa niya na yan. Sa pinagsamang asin. Kailangan siya mamuo-muo ng ganyan eh. Yan. Testingin natin mga lods. Hmm. Stop muna.
Hmm.
Yan mga lods, saka natin siya papaikutin sa lupa. At saka natin siya hanguin. Lalagay natin siya doon sa timba. Yan. Ganda, di ba?
Nilagay dito sa timba.
Dalawang asa to.
Maaninan.
Kailangan iwasan natin mabasag. Bali, two three hundred pieces po yung aking gagawin na itlog na maalat mga lods. Na.
Hmm.
Ito na mga idol. Bali, nabalot ko na lahat sa putik. Yan. Bali, bibilang lang po tayo ng eighteen days to twenty days. Kung gusto nyo na ng nagmamantika, gawin nyo twenty days para sigurado nagmamantika itlog na maalat natin.
Mm.
Hindi ko maipaliwanag.
Lagyan natin mga lods.
Pasok ah.
Ayan. Mga idol, maghihintay lang tayo ng eighteen days hanggang twenty days bago natin siya lagayin.